Ano ba yung uh, ano ngayon?
M M D A muna, partner. Ito medyo matagal na to, kaya hindi ko ito mapalagpas na.
Oo.
Nung ko pa ito gustong i-vlog, partner.
Oo.
Hindi ko lang ito mapalagpas, partner.
Oo.
Oo.
Itong uh, nangyari nung no- November twenty-six ba yon nangyari?
Mm. Oo, oo. Oo. Ayan, partner, dito, dito mo simula, no?
Oo.
Kasi, di ba, ang pinag-usapan natin dito, pa, mga kayubi, uh, mga, mga kayubi, mga kabatas, mga ka-armado, sino ba ba?
Oo. Mhm.
Lahat sila kasi, partner, alam mo, yung mga dumating doon, uh, hindi lang naman kayubi, partner, kasi yung ibang kayubi kabatas.
Mm.
Tapos, ka-armado. Sino pa ba? Sa mga Discord, Discord, eh, magkakasama yan, partner. Eh.
Mm.
So, eh, para tayong isang community eh. Di ba? So, ah, uh, ang pag-uusapan natin ngayon, kasi ito matagal na to mga, mga friends.
Mm.
November twenty-seven pa to eh. Hindi ko na to mapalagpas, hindi ko na to na-vlog.
Mm.
Natatandaan niyo ba yung ano, yung, yung sasakyan na dumaan sa bus lane, courtesy bus lane, na
Correct, oo. Yes. At sinasabi sasakyan ni Di Umano.
nagalit si Senator Bong Revilla, di ba, partner?
Mm. Oo. Kasi siyang pinagbintangan doon.
Oo. Tapos siyempre dinideny niya na siya yon.
Medyo uminit ang ulo ko kaninang umaga. Sa akala ko nababangungot ako eh, no? At ang gumising sa akin, ginising ako ng aking staff at sinabi nga na ako daw ay uh, nahuli sa EDSA, doon sa bus terminal. Sabi ko, <laughs> ano? Nandito ako sa Cavite. Paano mangyayari yun? Kaya medyo nakakasama ng loob, ano? Dahil yung mga ganitong klase mga paratang, katulad ko, may mga pinagdaanan tayong, uh, kumbaga may phobia tayo dito eh, na masakit na pinagdaanan. Tapos eto na naman, yung mga maling paratang, parang medyo nagpanting yung tenga ko. Kaya aminin ko sa, sa inyo, medyo napikon talaga ako. Uh, and I want them to explain kung sino ba talaga ang Bong Revilla yung nakita nila. Baka naman kaluluwa ko yung nakita nila doon at uh, unang-una, hindi ko kotse yun. Hindi ako gumagamit ng plaka na eight na may C A pa. At seventeenth Congress daw, no? Wala sa pamilya namin ang, uh, uh, ang asawa ko, nakaupo siya ngayon sa C A pero hindi siya, hindi yung seventeenth Congress. Kaya napakabigat na itong nangyaring ito. Kaya sabi ko nga, eh, pwede ipatawag dito sa Senado at uh, ipaliwanag sa akin, no? In fact, sabi ko pa nga kanina, uh, kung uh, ano, ipare-recall natin yung budget ng M M D A. I just wanna make this clear. Medyo mainit lang ang ulo ko kanina. Tingnan natin, ano, dahil hindi naman kasalanan siguro ng isang tao o ng iilan, eh madadamay yung buong departamento. Uh, I heard, pupunta raw dito si, uh, si uh, Colonel uh, Nebrija.
At uh, pati si chairman, no, uh, ng M M D A. So, harapin ko sila, kausapin ko, and then let's see.
Mm-mm.
Pero di ba sabi nung una, ng mga tao, um, nak- nakita siya. Sabi nakita siya, partner.
Oo. Sabi ng uh, isang traffic enforcer.
Oo, sabi ng traffic enforcer, kaya pinago ni Colonel Ne- Nebrija.
Nebrija. O,
It was not the purest ano, intention na siraan si Senator Bong Revilla. Ah, pasensya na po, Senator, hindi po namin intention yun na siraan ka. Just that it was the, the, the your name that was mentioned. You know? Kaya ngayon, pa, i-find out po namin, na nandito po sa amin yung mga plate number, kung kanino po nakarehistro yun, bakit ginagamit po yung pangalan nyo.
Pero yung, sir, si Senator Bong ay bandang Mandaluyong, tama po ba?
Doon, doon na na-apprehend yung sasakyan.
Yung incident.
Well, he's disclaiming na hindi sa kanya eh. So, ay ayaw po sabihin na sa kanya talaga. Just that, nung pinara po namin yung convoy, yun po ang nirason kay Senator Bong Revilla to. So, I do not know who, who those people are, pero for benefit of the doubt ng enforcer, pinagbigyan. Tinawag sa akin, sir, kay Senator uh, Bong Revilla daw. Nagbiro pa nga ako, oh, idol ko yan, di pa, pag mo na. Kasi nandun naman siya, di ba?
Pero hindi, sir, malinaw kung aling bintana, kung sa side, uh, side ng pasahero or driver.
I, I'm still waiting for the spot report of the enforcer. Kasi there must, there, there's something wrong kung na lalagpasan kami ng ganito. Ayaw na ayaw ko yung nalalagpasan kami ng ganyan eh. Just like yung mga ina-apprehend din namin other protocol plates, tinitignan namin, di ba? Kaya hindi ko alam kung naka-protocol plate yun o hindi naka-protocol plate yun, pero pinara namin. So, yun nga, uh, pagpara namin, uh, sinabi niya, sakay namin yung si Senator. Tinanong, sino Senator? Di ba, ang daming Senator, twenty-four yan eh. So sinabi na, yun nga, Senator Bong Revilla. So, pwede po na ba namin makita? Yun sabi ng enforcer sa akin, pwede po ba namin makita?
May body cam ba yung traffic enforcer niya?
Wala po, ma'am eh. So ngayon, nung inano niya, sinilip niya, ewan ko kung na alinagan niya fully or not, but irregardless, kasi dinideny naman ng Senator Revilla na siya yun.
Unfortunately, walang body cam.
Di ba? So ngayon, I'm asking my enforcer to make that report. Kasi nung tinawag sa akin, Sir Bong, eh ano, nandito po si Senator Bong Revilla. So let him go.
kumusta na pala si Colonel Nebrija ngayon?
Oo nga, one month suspension to, di ba?
Wala na. O, tahimik, no?
Tama ba?
Tahimik si Colonel.
Mm-mm. So anyway, after that, uh, eh partner ko November sixteen, oo, and November eighteen na. So may one month na to.
Mm-mm.
An ano nangyari, nangyari sa kanya?
Kaya nga, partner.
So parang uh, uh, one month, monthsary pala.
Mm-mm.
Monthsary to. So partner, ganito.
Ah, uh, up to now, pansinin nyo, mga kayubi, hindi pa binabanggit ni M M D A uh, Chair Artes kung sino yung tao na nakita.
Mm-mm. Yeah. Mm-hmm.
Kasi bigla na lang, wala pang investigation, partner.
Mm-mm.
Dahil galit na galit si Senator Bong Revilla.
Mm-mm. Oo.
Eh, nagsorry agad si M M D A Chair Artes.
Oo.
Diba? Parang sa akin lang, ba't ka agad nagsorry?
Eh, parang sinabi niya, ka, so, nagkamali siya.
Oo, na, pa,
Oh, di ba? Ganun lang naman yun ang pagsasorry. Ano bang ibig sabihin pag nagsorry ka sa tao, umaamin ka?
na nagkamali sila.
Oo.
Eh, di ba nga tapos na investigasyon eh?
Oo.
Bakit magsasorry ka kagad?
<laughs> Yun lang.
Porkit pinatawag kayo?
Oo.
Di ba?
Oo.
Pinatawag kayo sa Senado tapos binanggit yung tungkol sa budget?
Na kasi hindi, ka, oo. Kasi eh, hindi nga daw talaga yun si Senator.
I-assume natin, partner, na hindi.
Oo.
Pero bakit mo ipapahiya yung mga tao mo in front of Senator Bong Revilla nang hindi pa tapos ang investigasyon?
Oo. Oo.
Uh, kasama po ako na mag-i-issue ng public apology sa inyo at to clear your name, uh, Senator.
Oo.
E tandaan natin, ang sinabi ni Colonel Nebrija at the time, sinigurado niya na nakita niyo ba?
Mhm.
Oo mo, oo, eh ano to, kamukha? Ano to, ah, ano matawag, may contest dito eh.
Okay.
Hindi naman face sounds familiar eh. Ano partner, yung kamukha, um, Mini-Me?
Hindi, ano, oh.
Parang may ganun show, di ba?
Mm. Parang look alike niya, oo, parang gano'n.
Oo, look alike, di ba? Ka-look alike ba to? Di ba? Ang sa akin lang, partner, huwag ka muna mag-sorry.
Pero parang may ano ata eh.
Mm.
May lumabas din na balita, uh, di umano, parang estudyante ata doon nakasakay doon eh.
Mm. Mm. Estudyante.
Oo.
Kasi malilate.
Oo, mali, di ba? Ba't naka, ano siya, naka, ko, may convoy?
So, oh, ba't ang tapang, ang lakas ng loob?
At saka may convoy.
Mm.
Estudyante, kaninong anak yun?
Ayun, kaninong anak yon?
Di ba? Kaninong anak yun? Kasi kung isang simpleng ano lang estudyante pa rin, kahit sabihin mo anak mayaman, eh, di ba?
Oo. Bakit malakas nga yung loob?
Oo, at saka may convoy.
Oo.
Oo.
Saan sa akin lang, partner? M M D A chair. Kung hindi naman talaga yan si Senator Bong Revilla, ipangalanan mo yung tao kung sino.
Oo.
Kasi may sumuko ng dalawang driver.
Oo.
Diba? Sinabi lang, ay hindi po, nagpanggap lang po kami, niname drop lang po namin yung pangalan ni Senator Bong Revilla. Ay teka lang, ang tatapang nyo para mag-name drop kayo ng ganung pangalan.
Se- kay Senator pa?
Oh, tapos hindi ba ito ididimanda?
Mm-hmm.
Ididimanda ni Senator Bong Revilla na may gumamit ang pangalan niya?
Oo. Mm-hmm. At anong ginawang aksyon ng M M D A?
Uh, oo.
Kasi dito sa ini-implement nila, partner, ang paghihigpit sa uh, mga ah, lumalabag na mga motorista at ginagamit yung bus lane, five thousand yan.
Mm. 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 Oo.
Sinasabi nga, partner, eh, anti-poor.
Partner, tinikitan lang.
Oo.
Actually, tinikitan lang.
You, you see?
Pero yung act of pretending, yung act of fooling the traffic enforcers, partner, walang action ako nadinig doon.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Oo.
It's a crime.
Pa- okay. Sabi mo nga, it's a crime.
Oh.
Pag ganon, eh, ginamit mo yung pangalan ng isang tao Ha?
Mm.
Sa isang bayolasyon na walang kaalam-alam yung tao, oo.
Oh. Yung tao. Oo.
Ano yung po pwedeng kakaharapin na kaso niya dun, partner?
Actually, tinan mo, partner, pag ikaw ay nagpretend na may power ka, kasi pag sabi na ninindip yung pangalan ni Senator Bong Revilla, di ba?
Oo. Oo. Oo.
Eh, ano to eh, may pretension.
Okay.
May fraud ito eh.
Mm-mm.
Di ba? Eh, doon pa lang, ano to, other swindling, uh, estafa?
Mm-hmm.
Oh, eh, sa akin ang partner, anong ginawa mong aksyon nang na, may nagpretend?
Mm-mm.
Sinabi mo may nagpretend.
Ginamit yung pangalan.
Oh, di ba gina- ano nang ginawa niyo aksyon? Partner, ito kasi yung nakita ko sa news. Ito ha, kaya ako nang medyo, sabi ko nga, hindi ko lang ito na-take up before, pero November twenty-seven eh. Ito ang sabi kasi, partner. Artes, in a statement on November sixteenth, said the owner of the vehicles had reached out to him through a common friend.
Mm-mm. Okay. Oo. Sino to?
Diba?
Hmm.
He did not identify the owner. Tandaan mo, partner. Nag-reach out, ito walang pagsisinungaling to, sa kanya galing to eh.
Mm-mm.
Nag-reach out sa kanya through a common friend. Diba? Tapos, hindi niya in-identify yung owner ng vehicle. Diba? O ano to? Palakasan din ba to?
Mm-mm.
Porkit lumapit sa'yo, dahil may common friend kayo, hindi mo na i-identify yung, nag, yung, yung nag-pretend na Senator Bong Revilla?
Mm-mm.
Diba? Totoo nga bang hindi si Senator Bong Revilla? Kung hindi si Senator Bong Revilla, it, it's unfair not to identify the driver, partner, the owner of the vehicle.
Mm-mm.
Kahit sabihin mo na, na, na nakilala mo yung owner na yan because of a common friend. Unfair yung kay Senator Bong Revilla.
Mm-mm.
I-identify mo yan. Sabi ko, hindi ko na talaga na take up to eh. Pero kailangan to ma-take up. Alam mo kung bakit? Namatay na yung news.
Mm-mm. Correct.
Pinatay niyo yung news nang hindi niyo ina-identify kung sino yung taong nag-pretend. Kung totoong may nag-pretend.
Naman. Na, ni hindi na nga partner, wala na nga follow-up, ni hindi na nga natin alam kung eh, nakabalik na ba <laughs> si Colonel Nebrija sa kanyang pwesto.
Diba? Part...
Kasi, sabi mo nga, na November, oo, November twenty-six, kailan niya sinuspende?
Hmm. Mansari na. Ah. Parang November sixteen? Wait lang.
Oh. So, anong petsa na ngayon?
Diba? Ang sa akin lang, partner. Ah, hindi. Sumuko pala November sixteen. So, prior pa. November sixteen, yung nag, nag-surrender yung dalawang driver.
Mm.
Oh, ang sa akin lang, partner. Diba? Itong dalawang driver na to, hindi to maglalakas ng loob kung hindi kilala yung amo nito.
Mm.
Kung walang sinasabi yung amo nito, yung may-ari ng sasakyan.
Mm.
Estudyante lang dala niya eh.
Diba?
Oo.
Ilang beses niya lang ginawa ito nang hindi niyo hinuhuli before. So madalas ginagawa niya to kasi malakas na yung loob niya. Tapos dahil yung owner ng vehicle eh nag-reach out sa'yo through a common friend na hindi mo rin binanggit kung sino yung common friend na yon, palakas ang system to, partner.
Mm-mm. Mm. Correct. Yan.
Kasi hindi, ayaw mong banggitin kung sino eh. Tapos ang lakas ng loob niyo, isuspend si Colonel Nebrija na nag-rely lang siya sa report ng tao.
Mm-mm. Ang akin dyan, partner, nung ipinatupad ninyo at nilagyan ng pangil etong batas na ito na bawal ah, na kahit sino except yung mga marked vehicle, partner, ang pupwedeng dumaan dyan, pagmumultahin ka agad ng limang libo at pag ginawa uli, partner, suspension na, okay, ng lisensya.
Di ba? Mm. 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 Oh. Oo.
Ah, abay, partner, maganda yun kasi binibigyan natin ng disiplina.
Mm. Mm.
Na pero so kung ganito ang nangyayari sa mga ipinapatupad, eh, di ba?
Mm. Mm.
Ah, sinong matutuwa?
Diba?
At partner, sino ang hindi magagalit din? Ano to?
Diba?
Ha? A- ang, ang ganitong klaseng mga batas na ipinapatupad natin, eh para doon lang sa mga partner, mga ordinaryong tao?
Mm. Mm. Yes.
Ha?
Pag, pag motor rider, motorcycle rider, hahabulin nyo?
Oo, pag motor, na oo, hahabulin ninyo? Taong ito nagsusumig, naghahanap buhay para sa kanilang pamilya.
Mm. Mm.
Eh samantala, pag dumaan pala dyan, kahit mga kasama, ha, hindi marked vehicle, pero kilala ninyo, o ko, kaibigan ninyo ang tatay nito kung sino, okay lang.
Mm. Mm.
Kahit sabihin mo, okay, partner, ha?
Oo.
Minultahan ng five thousand yung driver.
Mm.
Oh. Pero sabi mo nga, ha?
Mm.
Yung violations na, violation na ginamit niya, nag-name drop siya, ginamit yung pangalan ng ano, partner,
Mm. Mm-mm.
may ano pa rin yun, paglabag.
Oo. Yun na nga, partner, di ba?
Y- yung mga ganun sanang bagay, partner. Yun sana, partner, ah, yun yung mga pagkakataon na ipinapakita ninyo na talagang ganun kayo kaseryoso sa mga ipinapatupad natin ba kahit sino.
Mm. Oo. Mm-mm.
Di ba? Walang kaibigan, walang pamilya, walang kung sino man.
Mm. Kaya nga eh.
Di ba?
Ang sa akin lang, di ba, partner, ah? Galit na galit si Senator Bong Revilla dahil hindi siya yon.
Mm-mm.
Bakit ayaw pangalanan ni M M D A Chair Artes kung sino yung may-ari ng vehicle na yun?
Mm-mm.
Anong meron? Ba't ayaw niyang sabihin?
Mm-mm.
Oh, totoo bang hindi si Senator Bong Revilla?
No.
Kung hindi, pangalanan mo kasi unfair yan.
Oh, sabi nga ni partner ni Simple Lale, uh, Simple Leilani.
Hmm.
Grabing galit ni Senator noon kay Colonel Nebrija.
Oh.
Pero doon sa taong gumamit sa kanyang pangalan.
What say? Ayaw niyang demanda? Ayaw niya man lang patawag or what?
Oo.
Hindi ba dapat ipatawag niya yun para ipakita niya talagang hindi ikaw yun. Hindi, hindi ako yan. Ito yung tao.
Mm-mm.
Eh nakilala na ni M M D A chair eh.
Mm-mm.
Ba't hindi niyo pa nilabas? Diba? Para ma-justify na hindi ikaw yun.
Mm-mm. Mm. Correct.
Oh. Tapos through a common, ito, imagine mo yung news partner, nag-reach out sa kanya through a common friend without any further identification.
Mm-hmm.
Alam mo, ginagawa tayong tan G A na mga to eh.
Mm-mm.
Diba? Lusot lang agad. Pwede nang lumusot dahil lang dun.
Mm-mm.
Tapos ang laki-laking issue nito, galit-galit si at Senator Bong Revilla. Tapos nung nalaman niya meron ng sumuko, wala na, okay na.
Mm-mm. Mm-hmm.
Hindi ba yan? Dapat nga mas magalit ka eh. Kasi may nakita ka talagang, may nagpretend. Hindi pala ikaw yun talaga.
Oo. Mm-mm.
Hmm.
Doon sana dinala niya yung mga miyembro ng media.
Oh, di ba?
Di ba?
Yun yun.
At pinagalitan niya sa harap ng mga media.
Oo.
Kasi yung tao na yon, abusado.
Hmm.
Ito gagamitin yung pangalan ng isang mambabatas.
Saka ito, dapat magalit ka.
Oo. Oo.
Kasi alias Pogi ka eh.
Correct.
Tapos yung nakitang ganun, mukha ring alias Pogi.
Oh, akala ko pangit.
Ma, di ba, magkamukha, hindi.
<laughs>
Siyempre, alias Pogi rin yun dahil sabi kamukha.
Ay, kamukha. Oo.
O, di ba? Tapos biglang sasabihin ng mga traffic enforcer na bago yung kwento, hindi nila nakita. Eh, pinapatanong nga ni Colonel Nebrija kung nakita personal, di ba? Kumaway pa nga daw.
Mm-mm.
O sino yung ka-look-alike na yun? Eh, di ba dapat lalo magalit si Senator Bong Revilla? Kasi may ka-look-alike siya.
Mm-hmm.
Oh.
Nako. <laughs>
Yun lang. Tapos common friend? Kasi hindi mo i-identify kung sino yung owner ng vehicle?
Eto may binabanggit si Mang Temyong.
Mm.
Attorney Claire, hindi po ba mag-file yan sa article, uh, mag-fall yan sa Article one seventy-seven, Revised Penal Code or Article one seventy-eight, Revised Penal Code?
Mm. Mm. Ano na natin, teka, kompleto ba ang element sa Article one seventy-seven? Yes.
Okay.
Pasok naman to, pasok. Authority. Well, anyway, ayan. Thank you, thank you, Attorney Temyong.
Oh, sabi naman ni Josh, <clears throat> di ba nakuha nila yung details nung sasakyan?
Mm. Oo.
No.
Kaya nga natikitan eh.
No.
Tandaan natin, yung taong involved dito, hindi lang basta suspect o pinaghihinalaan. Umamin na siya sa ginawa niyang krimen na nagpanggap talaga sila. Yun ang sabi nila, nagpanggap sila. Nakasama nila si Senator Bong Revilla. Or may nagpanggap mismo na siya si Senator Bong Revilla. Kumbaga sa krimen to, kung nagkaroon ng judgment ang court, convicted ito.
Kasi di ba pinagawan daw ng spot report?
Mm.
Oh.
Eh, sabi naman ni Ronaldo sa Rondo, eh dapat pag ganyan, kitang-kita na ang mali.
Hmm.
Magkusa ng mag-resign. Konting dangal naman, nakakahiya naman sa ating mga sumusunod sa batas na motorista.
Oh.
Kaya nga eh, yun ang sinasabi nga natin.
Hmm. Hmm.
Kawawa yung mga ano to, yung mga pobreng mga motorista na sumusunod dahil wala ngang pambayad eh sa limang libo at wala silang common friend na po pwedeng sabi, ay naku, oo nga, kilala ko yung ano mo, sige, sige, okay na yan.
Hmm. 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 Hmm.
Mm.
Diba?
Tikita na lang natin.
Kaya sabi ko, nung ko pa ito gustong ano eh, kailan natatabunan ng ibang mga issues. Kaya sabi ko, hindi ko talaga to pwedeng, hindi ko to pwedeng palagpasin kasi up to now, di pa rin nila binabanggit kung sino yon.
Mm-hmm.
Diba? Partner, ito pa. Unfair din. M M D A din to, di ba mga kayubi?
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's also unfair for V P Sara. Remember that? Yung, yung issue na nagpahinto?
Mm-hmm.
M M D A din yun, partner, diba?
Mm-hmm.
Diba? Saka may, may police bang concern dito? Oh, station, police station, di ba?
Yung pulis na, oo.
Ang sa akin lang, partner, may mga tao na i-involve eh, na napagkakamalang sila.
Mm-mm.
Di ba? Kung hindi sila, dininay, di naman to ni V P Sara, M M D A, o police station involved dito.
Mm-mm.
Reveal the person. Kung sino yung dumaan.
Mm-mm.
Di ba? Kasi hanggat hindi nyo yan nire-reveal, yung mga tao na pagbintangan, yun pa rin ang iisipin ng tao na siyang dumaan doon, partner.
Oo.
Kasi hindi, hindi ka nagre-reveal eh. Anong, anong meron para hindi nyo i-reveal yung taong supposed to be nadadaan doon?
Mm-mm.
Diba? Ano, may tinatago ba kayo? Dapat wala eh. Kasi kung ako na pagbintangan, partner, kung ako ha, igigiit ko yan, palabasin talaga yan.
Mm-hmm.
Kasi hindi ako yan eh.
Oo. Oo.
Diba? Bakit nawawala na? Hindi na siya nanu-news. Diba?
Eh baka pinapatawad na lang. Sige, hayaan nyo na.
Ganon?
Oo.
Eh, partner, kahit patawarin mo, partner, masisira pa rin yung taong unang nabanggit ang pangalan.
Total.
Is it a matter of public interest? Yes. Kasi ang involved na tao na unang tinuturo ay isang mataas na opisyal. Ito bang mataas na opisyal na to ay abusado sa kanyang titulo at kapangyarihan? So para maialis natin sa utak natin na ang taong ibinoto na to ay hindi naman pala abusado, dapat malaman natin kung sino ba yung taong nagpanggap at gumamit ng kanyang pangalan. Kung totoong hindi nga si Senator Bong Revilla yon,
Eh, nilinis naman, Mick. Nilinaw naman ng M M D A na hindi, hindi talaga si Senator yon.
O, hindi sila. O, paano naman nila malilinis kung wala naman sila ipapakita kung sinong tao?
Oh.
Ang daling gumawa, ang daling mag-deny, partner.
Mm-mm.
Pero sa, sa, sa korte, partner, ang denial, mere denial, hindi yan tatayo as a, as a, as a defense.
Oo. Oo.
Dapat may pakita ka, kung mere, deni- di, mere denial ka, so wala ka ibang ebidensya, talo ka.
Oo. Oo. Kasi opisyal na nagsabi eh. Yung pinakamataas na opisyal eh.
Oh.
Ng ahensya nagsabi, hindi eh. Eh, siyempre, saan sabi ng tao? Eh, mani, oh, eh mismo si chairman na nagsabi na hindi, na hindi yun.
O di, eh di dapat ang bakbakan na lang natin si M M D A chair. Kasi pinapakawalan niya yung nakilala niya through a common friend.
Oo. Oo. <laughs> Kaya,
O di palakasan system din to.
kaya, kaya pa, eh, oo.
O. O ting tanggalin na natin si Senator Bong. O si M M na lang dito si M M D A chair. O, kasi may pinagtatakpan ka.
Oo, kasi, kasi, well, si Senator Bong nilinaw naman at eh, umamin naman sa harap niya ni, na, oh, oh, na, nagsorry nga.
O. Mm. Nagsorry nga kahit wala pa investigasyon, ang lakas-lakas nga. Mm.
So, anong ano doon ni Senator Bong?
Siguro kahit walang investigasyon, nakapikit mata. Senator, hindi kayo yun. Hindi talaga kayo yun. Ganun agad, no? Bilis.
<laughs> Kaya ngayon lang ang masaklaw yung nga sinasabi ko nga, partner.
Mm.
Ang ano rito, ang uh, masakit. Kasi uh, pag sa ordinaryong tao, talagang ang higpit ng batas.
Mm.
Di ba? Oh.
Bakit ganun ang mundo, partner?
Na, eh, eh, na, eto yung mga naghahanap buhay lang para may pang-araw-araw silang maipapaano po, maipapatustos, maipapakain yung kanilang pamilya.
Mm. Mm.
Di ba? Pero yung mga may convoy na lumabag,
Mm.
na chicken, chicken lang sa kanilang limang libo partner, ano lang naman yun, di ba?
Lusot. Mm. Mm.
Na pero hindi nila binibigyan ng ano partner, ng sample sa publiko, di ba?
Mm. Pag, pag may pangalan, no?
Oh.
Dalawa yung partner, ha?
Yan, yan ang naka, yan ang nakakalungkot na katotohanan.
Tandaan mo, ha? Dalawang vehicle yon. Ah.
Yan ang nakakalungkot na katotohanan.
Mm.
Sabi ni Ariel Ariels, mga politiko sa le- legislative, eh, parang napansin ko ayaw pahuli kay Mister Number.
Sino, mister?
<laughs> Mister, uh, ayaw ko nang banggitin rito. Eh.
Diyan.
Oo. Salamat, partner.
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At Rod Marcelino, samahan natin uli ang ating uh, nag-iisang abogada ng bayan dito pa rin sa Usapang Batas.
Usapang Batas!